ang kababayan natin mula sa Bayo Laguna ang sumubok na gumamit ng atovi sa kanyang mga alagang tilapia. Sa loob ng 25 taon niya sa pag-aalaga at pagbibrid ng tilapia ay ngayon lang gumanda ang pagpapatakbo niya sa kanyang palaisdaan. Kaya naman, Pinaunlakan niya kaming mabisita ang kanyang tilapia breeding pond kung saan kami rin ay nagbahagi ng karagdagang kaalaman sa mga magagandang nagagawa ng Atovi sa palaisdaan. So, andito tayo ngayon sa Bay Laguna kasi si Mr. Magtibay nag-breed siya ng tilapia. Natural breeding. This is more of natural breeding. Ito yung kanyang pan. Yung mga breeders, dito na sila mga anak. Tapos so, yun, pagka nanganak na, kinukuha niya yung anak niyo. Then, ibinebenta niya as fingerlings. Tama ko ba ko, uh, Mr. magtibay? Uh, o oh, Yung um, fry. Yung fry. So, actually, there are many ways how to use A to B sa ganito. Paano yung ni niyo, Mr. Magtibay? Uh, ko sa... Tapi pinahalo ako, tapos hindi akong pinakain kaisa okay, yon eh, eto ba eh, lagi kayo nagpapalit ng tubig, hindi naman? hindi okay kami naman, ang ginagawa namin, baka tulad nito, itong ganitong kalaking pan, ano ho ah, kung alba, may laman ng ganyan kukuha kami ng tubig dyan mga kung first time gumagamit, siguro mga sampung kutsara mm -hmm. ng ato ba i-dissolve nyo tapos ihagis nyo lang dyan ikalat nyo lang so uh, mas madali yon gawa ng unang una nakukuha nung yung ista kasi dumadaan sa katawan nila nakukuha nila yon kasi anin, yun, yung breathing nila through the gills sa katawan and at the same time yung mga planktons nya planktons, phytoplanktons yung algae napaparami rin ng atovi tapos ngayon yung mga dumi naman ng mga isla niyan dahil ano yung nakuha nila yung nutrients nagiging organic na so pag dumi nila nape-fertilize ulit niya yung mga plankton yung planktons kasi natural food ng uh, ano natin ng tilapia are actually land pa spike to plankton. Yan, nakukuha nila yan. And at the same time, yung mga bad bacteria, yung mga bad bacteria na kumakain ng oxygen na nagano, napapatay ng technology. Kasi iba yung ano eh, yung potentials ng technology natin na hindi kayang kayanin ng bacteria, na mamatay sila. So yun yung minsan nakakameron tayo ng mga fish kill. Kasi nakakameron ng uh, yung tinatawag na pag nabulok malbaw nag change of temperature o mulan so lulutang ngayon yan yung gas na yon so yung gas na yon walang content ng oxygen yon so pag sa isang space ng ganyan umakit yung ganyan eh umiikot yung isda yung walang supply nakakameron tayo ng fish skin, oh, pero oxygen. hindi wala wawala ng oxygen pero pagka nakaatubit tayo yung mga bad bacteria na yon napapatay nila tapos yung good bacteria yung mga chemical chain na yon, yung good bacteria ang may kapabilidad para i-break yon, yung formulation yung chemical for, uh, formulation so na disintegrate nila yon, kaya miskyo makiat supply ng oxygen gawa nung yeah, gawa na napaparamid nila yung mga plankton, yung mga ano ganyan so yun ang so kami sa application natin ng ano sa breeder isang way tama yung ginagawa ni Mr. Magtiban ah, ginagawa namin dyan yung mga feeds na yan parang nakabilad na palay then ba, sa isang litro maglalay kami na isang kutsarang B, aloy ah, na din ifi filter namin ngayon pagka filter lalagay namin sa spray spray yan nyo lang ganyan pagka spray nyo pagka hagis nyo yan makukuha na agad nung nung isda yun so dadaan sa katawan niya Pwede rin naman yung sinabi ko sa inyo na sabog nyo na lang sa tubig. Yun nga lang, ginagawa namin, bihira kami magpakawala na tubig. So, nakasave tayo sa labor pagpapakawala, ganyan. Lahat talagang marumi. Pero yung ganitong quality, maganda ba itong quality ng tubig na yan? Ayan. Ito, Father Sambono, oh. mga kapihan namin. Isesit namin ang aming breeder Okay, ito ang toad to, bagong set ito. Tatlong uh -huh. pakapataro ito. Bibirong lang kami ng 10 days. Paanap na kami. Pita, nakamba, ay, ganun na. Tapos pagdating ulit ng mantang kami nag-release, doon din kami mapapakati sa pet siyang kanbawi. Adjust, nag-release. Adjust din kami mapapakati. Set na ulit yun. Yung pagpapakati ho, yung ibig sa iiwalay niyang breeder. Oo. Oh ilalit sa transfer and oh, ito papaltan nyo ng tubig. Kahaw, kate ito. Kate. Kate yung papaltan oh, ng, papalta ng tubig. papaltan ng tubig. Tapos papasok ulit ng panibagay. Tapos ko ng fertilizer. Oh. Yeah. Ang ginagawa namin yan, yung ginagawa niyo ng practice nyo yan, yung kate, na-transfer nyo, na-drink nyo ito, naglalagay na kami ng tubig. Ah, so, nalagyan. Oh, nalagyan na kami. Tapos nagyan nyo ng tubig. Pag kaya nakita nyo yung sa ibabaw na ito, meron yung parang mga parang gagamban na yung spider. Yung say, marami yung natural po yun. Ilagay nyo na yung breeder nyo. Kasi kalimitan, ang kinamamatay, maraming namamatay na mga fries So, may, eh, yung pagkain naman nila, maliit ang bibig niya, hindi naman makain. So, marami tayong mortality. So, kung marami tayong natural foods talaga nila yon makikita nyo yung advantage nyo. So, Ilang besong dapat maglagay ng atube sa ganito? Kami yung ginagawa namin yan, every week. Every week. week. Ano ba, yung ganitong kalaki ha, ah. ano ba yung dimension nito? 10 by 24, 25 years. Mga around 200 plus square meters. Mm -hmm. uh -huh. Ayan. Pwede na ho dyan na once a week, alam mo, lagyan nyo ng... Uh, yung mga kalahating kilo, kalahating malaking bagay na huli. Sa isang butas? Oo, oh, sa isang butas. Pero isubukan nyo rin ba yung sa una. Tapos pag after mga two, gawin yung one for 250 grams. Pero sa itlog ng tilapia ho, nakakatulong siya yung atubig? Ay, marami ho. Kasi kami, na nag-alaga kami, hindi na kami nagkakate. Ang ginagawa na lang namin ba yung tubig. Uh, ah, medyo may, nag-filter lang kami di ba, may, meron tayong erator, yung ganyan. Oh. Yeah. tapos yung pump niya, yun ay yung sumihimihigop ng mga ibang dumi. Tapos meron kaming foam na malaki. Babalik ulit siya, tapos kulang at tubig, nagdadagdag lang. Ayun, gano'n lang ang sa aming ginagawa noon. Tapos, pag tumo nag-harvest kami ng tilapia, gumana kami na screen na malaki. Pag ano ba ko ang size namin ng ganitong kalaki, of course hindi lulusot ang isda. Kaya pag salok namin ganyan, may meron na kami agad mga tilapia, mga ganyang kalalaki. Every week yung nakakakuha kami doon ng stock. Kasi ang bilis o sa amin ng tilapia. Eh. Toy ko na yun, nasa mga 5,000 ang breeder nito, 5,000 pieces. Sanda ang babae, lima lang ko na ako agad 1 is to 4 1 is to 4 eh, may balita rin tayo kay Mr. Magtibay by gawa ng nung naka ano siya yung nag-try ng ato ah, ano observation niya sa price uh, niya malakas ang resistensya ng aming fry. yung price niya malakas ang resistensya tapos nadagdagan pa ang production ng ating panah at dumami production Dumaan. O. Oh. E eh, eh, tina-transfer niyo yung ano yung inyong price. Normally, ganong katagal eh? Tinatagal ng buhay noon. Maski kaya may oxygen. Diyan yeah, dala ng Batangas yun e. Diyan yeah. yeah, din ang oxygen. Uh -huh. Tapos dala ng Batangas sa uh -huh. Isang oras ka na tila nasa Batangas na kasasali mo lang sa pan. Sa pan. Uh -huh. Pero kalimit ang bawa, hindi agad na isalin hanggang yung buhay ng dry sa ano. Oh, uh, tatagal lang hanggang, kung um, pray lang, tatagal lang 8 hours. 8 hours lang. Oh. Uh -huh. Pero nang sabi niyo kanina sa akin na naka-add to be tumatagal nang ilang araw? Um, ang tagal na inaabot ng ilang araw yan. Bang um, ilang araw? More or less? Mga tatlong, uh, apat na araw. Mga siya. apat na araw. At sa kanya, walang oxygen mo. na walang oxygen. Walang Nasa ulang mo pa lang yun. Oh. Mm -hmm. So, ibig sabihin, matitiba yun. Sabi nga, we have to open up our minds on new technologies and procedures. Kasi, sabawa, okay naman yung ginagawa ninyo. Ah, uh, kaya lang, naka-stack na kayo doon. Mm -hmm. eh, samantalang may way namang madali. Kasi ako na sa hindi man yun pa ito. Nasa 25 years na ako nag-i-spawn. Uh -huh. Pero ngayon lang gumaganda ang aking pagpapatok mo sa aking class na. Uh -huh. Kasi noon, hindi ko pa alam ang mga technology. Eh, <laughs> okay. hindi, kaya nga ako kayo, nasa 25 years na kasi no, limited lang uh -huh. yung mga available technology. teknolog. So, hindi pa namin kasi nung no, alam mo yung... Patutup Iyon nga. Iyon na nga. So kaya ko lang nalaman yung atubi yung aking bayan ng fingerlings na tiga rito sa San Isidro ng uh, Alawan. Uh -huh. Kasi siya nang sadya sa akin, na doon daw bumibili sa Los Baños. Kay anak. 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 ano, Kaya ako nakagamit niyang atubi. Uh -huh. Kasi ang production niya ang dami. dami pa anak okay. Hindi na problema ang pagpaparami ng isda kahit anumang klase ang inyong alaga. Tuwang ang ato sa inyong palaisdaan ay mapapanatili ang magandang kalidad ng tubig sa inyong fish pond. Masisigurong less mortality na, lalaki pang masisigla, masarap at malinamnam ang inyong mga aanihing isda sa maikling panahon ng pag-aalaga.